Nagpatupad na ng forced evacuation sa Misamis Oriental dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha na sanhi ng pag-apaw ng malalaking ilog sa probinsya. Mula sa Cagayan de Oro, itong balita ni Weng Fernandez live. Weng, good evening.
Yes, maayong gabi, Attorney Reg. Dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig sa Tagoloan River sa Misamis Oriental, bunsod ng uh, dala ng Bagyong Seniang ay umabot na sa bubong ang tubig ng umabot na sa bubong ang tubig at dahil dito agad namang inilikas ang mga residente dito sa Tagoloan, Misamis Oriental. Maging ang ilang ilog sa barangay Bubuntugan sa Saan, Misamis Oriental ay bigla ring tumaas at dahil sa tindi ng ragasan ng tubig, umuuga na ang tulay kaya pansamantalang isinara ang ilang lanes ng mga motorista. Samantala, dahil din sa pagtaas ng tubig at lakas ng agos, naputol ang Mambayaan Bridge sa barangay Mandangwa, Baliwasag, Misamis Oriental. Dahil dito maraming mga motorista ang stranded ngayon papuntang Butuan City at papasok ng Cagayan de Oro City. Ayon naman sa P D R R M C, aabot na sa halos dalawang libong pamilya o mahigit tatlong libong individual sa buong probinsya ang lumikas dahil sa baha. Nasawi naman ang isang driver ng multicab matapos madaganan ng natumbang malaking kahoy dahil sa malakas na hangin kaninang umaga sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Naka-red alert na ang P D R R M C at ilang residente na rin ang nasa iba't ibang evacuation center. Balik sa iyo, Attorney Ray.
Maraming maraming salamat, Weng Fernandez, nagulat ng live mula sa Cagayan de Oro.